Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang lumabas na trade offer ng Dallas Mavericks para makuha si Klay Thompson mula sa Golden State Warriors. At ang inilabas na magandang balita ng PBA kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang lumabas na trade offer ng Dallas Mavericks para makuha si Klay Thompson mula sa Golden State Warriors. Naibalita na nga noong nakaraang araw na simula nang lumabas ang balitang wala pang ginagawang pag-uusap ang kampo ni Klay Thompson at ang Golden State Warriors, ay sunod-sunod na nga ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa kanya ngayong araw. May ilan na rin naman ngang mga nabanggit ngayong kupunan na pwede nga daw pong kumuha sa kanya, kagaya na lamang ng Dallas Mavericks. Yes, maging ang Mavericks nga ay interesado na rin naman na makuha si Thompson sa pamamagitan ng isang trade. Sa katunayan, ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, meron na nga daw po silang offer sa Golden State Warriors kapalit si Klay Thompson. At eto nga ay kinabibilangan ni na Josh Green, Richard Holmes, Tim Hardaway Jr. at ang ilang mga draft pick. Yes, hindi na rin naman nga daw po dito lugi ang Warriors, gayong bukod sa magkakaroon na sila ng isang sentro na kinakailangan nila ngayon sa kanilang front court, ay makakakuha rin nga sila ng dalawang shooting guard na merong dissenting shooting. Sa ibang balita naman, patungkol sa inilabas na magandang balita ng PBA kay Justin Brownlee. Katulad nga ng naging pahayag ng kanilang head coach na si Tim Cone, nakakabalik pa lang ng Pinas mula sa kanyang bakasyon sa Amerika, ay inamin nga nito na sobra nga daw silang nahihirapan ng maghanap ng bagong import. Gayong lahat ng kanilang play ay mostly nakadisenyo kay Brownlee. Isa pa, desidido pa rin naman nga po ang kanilang buong kupunan na ipaglaban ng kanilang import upang hindi ito suspindihin ng PBA. Sa ganyang paraan nga ay posible pang makahabol ito sa kanilang kampanya sa Commissioner's Cup at magkaroon pa sila ng mas mataas na tsansa na makuha ang kampyonato. And yes, alam naman po nyo na kumpirmado na nga na papatawan na ng FIBA si Justin Brownlee at suspension at hinihintay na lamang nga nito ang paglabas sa mga susunod na araw. Ngunit ibang-iba rin naman nga ang kalagayan nito sa PBA. Gayong base nga sa inilabas na balita, kayang-kaya pa rin naman nga daw po ng Barangay Ginebra na mag-appeal sa PBA na huwag nilang iban o suspendin si Justin Brownlee sa liga.
Matibay rin naman nga ang hawak nilang ebidensya na ang nakuhang pinagbabawal na substance sa kanyang katawan ay galing sa kanyang iniinom na gamot para mapabilis ang paggaling ng kanyang injury. At mismong si PBA Commissioner Willie Marcial na nga ang nagsabi na maaaring ang hindi nila ito suspindihin gayong ginagamit lamang nga ito ni Brownlee sa tama at mabuting pamamaraan. Kaya hindi big deal sa PBA kung paglalaruin nila ito sa darating na Commissioner's Cup.